twenty peso coin na ating nabili sa halagang ten thousand pesos mga ka-old coin buyer. Kung interesado ka po dito sa aking twenty peso coin na nabili, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po pala tayong bumibili ng mga twenty peso coin na kagaya po nito. At pwede ko nga pong bilhin sa halagang ten thousand pesos ang bawat isa po. Kung sino po makakapagbenta sa akin ng mga ganitong klaseng twenty peso coin, may kwelyo man yan o wala, ten thousand pesos po ang bawat isa. Basta, to, basta tugma po sa aking hinahanap mga ka-old coin buyer. At patuloy nga po pala akong naghahanap ng mga ganitong klaseng twenty peso coin. Basta po yan ay year two thousand nineteen upper mint mark mga ka-old coin buyer. ten thousand po ang isa po niyan. Year two thousand nineteen upper mint mark. Inuulit ko po. Opo, two thousand nineteen po upper mint mark ay nagkakahalaga po ng ten thousand pesos. May kwelyo man yan po o wala. Basta po two thousand nineteen. Marami pong nagsisend sa atin ng mga year two thousand nineteen ngunit lower mint mark lamang ang kanilang isinesend. Common coin lamang po yon mga ka-old coin buyer. Yung twenty twenty po na twenty peso coin, common coin lamang din po yon. Ang hinahanap ko po ay yung two thousand nineteen upper mint mark. Ang mint mark po ay naandito sa may bandang, dito po sa may bandang balikat ni Manuel L. Quezon. Rare po yan at napaka hard to find. Talaga naman pong pag nakakita kayo ay napakaswerte nyo na sapagkat bibilhin ko po yan sa inyo nang hindi bababa sa sampung libong piso ang bawat isa mga ka-old coin buyer. Kaya po i-check nyo pong mabuti ang mga twenty peso coin nyo yan. May kwelyo man yan o wala. Basta po two thousand nineteen, bibilhin ko po sa, sa halagang sampung libo ang bawat isa mga ka-old coin buyer. Yun lamang po, sana po ay mabenta nyo ko ng mga two thousand nineteen upper mint mark. Marami pong salamat.